Hello guys, Teddy Forlanda po ulit, isang licensed real estate broker at investor. Ngayon po ay aking i-discuss sa inyo kung papaano ba maaaring mag-invest sa real estate kung ang sweldo mo ay minimum wage. So, iba kasi iniisip po nila na hindi ko kayang mag-invest sa real estate pagka wala akong pambili ng real property o pang down para makabili ng isang real estate property. Sa ngayon po, mga kaibigan, ay pwede na po mag-invest ang isang minimum wage earner sa real estate property. Paano po yon? Meron po ngayon na tinatawag na REIT o Real Estate Investment Trust. At ito po ay isang platform na kahalintulad sa stocks kung saan ang mga real estate developers na kagaya ng Ayala Land, Robinsons Land, Filinvest, at marami pa pong iba ay hinihikayat ang mga tao na mag-invest sa kanila na hindi kinakailangan ng napakalaking halaga kagaya ng pagbili ng isang real estate property, kundi binibili mo lang ang bahagi ng kanilang kumpanya. Kumbaga sa bahay, hindi mo binibili yung isang buong bahay, kundi parte lamang nito ang iyong binibili. At kapag ang kumpanya ay gumanda ang kanilang negosyo, tumataas din ang value ng iyong stock sa kanila. Nag-appreciate din ang iyong share at nadaragdagan ang iyong pera sa stocks. Ngayon, ako, ang ginagawa ko po ay for long term. Hindi ko po ginagalaw ang aking investment. Ngayon, nasa sa inyo po ang option kung gusto nyong kuhain ang dividends ng inyong capital dun sa stocks. Ang dividends po ay every quarter binibigay nila. Pero ang advice ko, kung hangga't maaari ay huwag niyong gagalawin ang inyong dividends sapagkat habang tumatagal ay lalo naman pong lumalaki ang inyong investment habang lumilipas ang panahon. So, kakampi mo rito ang oras na imbis na galawin mo ay hayaan mo lang siya ng mga 5 hanggang 10 taon.
Maganda ito para sa kung meron kang anak na mag-aaral sa kolehiyo at para rin sa'yo sa iyong retirement. Kanya hanggat maaari, huwag mong gagalawin. Ngayon, may risk. Hindi naman po talaga nawawala ang risk kahit saan. Sa pag-i-invest, sa lahat ng klase ng investment ay may risk. Pero mas malaki ang risk, mas malaki rin ang maaari mong kitain. Pero dapat alam mo rin ang iyong ginagawa at inaaral mo rin at nag-due diligence ka rin. Sa lahat ng mga bagay, dapat ay pinag-aaralan mo mabuti, pinag-iisipan, nang sa gayon ay malugi ka man, ay hindi naman ganun kalaki. At kung malugi ka, well, dapat din, handa ka din. Kasi kung mag-i-invest ka, ang ini-invest mo halimbawa ay 10,000 pesos o 100,000 pesos o kung magkano pa man yan, ay dapat prepared ka rin na handa kang mawala ang perang ito. Sapagkat kagaya nga ng binanggit ko nung una, mayroon talagang risk sa pag-i-invest. Kahit saang investment ay meron. Pero historically naman, ang pag-i-invest ay maganda. At sapagkat habang tumatagal ay tumataas din ang value ng iyong investment. Bagaman sa stocks, may mga pagkakataon na bumabagsak ito. Kagaya ngayon, ang stocks ay bagsak, pero ito naman ay isang napakaganda ring opportunity. Kung kayo naman ay mamimili ng stocks, napakaganda. Kung bibili kayo ng stocks na bagsak ang presyo at aantayin niya tumaas ang presyo, napakaganda po nun, hindi po ba? Sapagkat nabili mo ng mura at kung gusto mo siyang ibenta, maibebenta mo siya pag biglang tumaas ang stocks. Pero ako, ang prefer ko, hindi ko ibebenta, kundi hahayaan ko lang na talagang patagalin ito. Nang upang sa gayon, ay lalo pa itong lumaki. Bibigyan lang din po ako ng halimbawa sa inyo na long term ang kanyang pag-i-invest sa stocks. Ito po ay si Warren Buffett, isa sa pinakamayaman sa buong mundo. Ay marami siyang mga stocks na binibili at hindi siya gaanong nagbebenta. Hinuhold niya ito ng napakatagal. Kaya hindi nakapagtataka, isa siya sa pinakamayaman sa buong mundo. So yun, sana po may natutunan po kayo sa aking mga tips at ginagawa sa aking buhay kung paano ako nag-i-invest. Ayan, at consider nyo rin po na mag-subscribe sa aking channel kung sa gayon marami pa kayong mapulot ng mga kaalaman patungkol sa real estate at sa investment. God bless po. Hanggang sa muli.